Ayan guys, uh, magandang umaga. Alam niyo ba guys kung saan ako naroon ngayon? Andito ako sa uh, ilalim ng aking uh, nagpapasilong ako dito sa aking sa ilalim ng aking balag ng patula. Sobrang init kasi dahil ako ay nagbabako dun. Yan, binabakuran ko siya dahil yung aking mga tanim na mga pechay at mustasa ay tinataihan ng pusa. Kaya ayun, binabakuran ko siya. Sobrang init guys. Kaya ito, pahipahinga muna ako dito sa lilim ng um, balag ng patula. Ayan guys, ang aking ilang punong tanim. Ayan. Ayan. Ayan ang aking ilang punong tanim. Wala kasi akong malawak na taniman. Kung ako lang ay may malawak na taniman, sigurado marami akong mga tanim-tanim na mga gulayan dahil masipag akong mag uh, tanim. Ayan guys, meron ako ditong, ayan ang aking upo. Gumagapang na siya guys. Ayan. Gumagapang na ang aking upo. Ayan. Taas na siya. Ayan, dyan ko siya pagagapangin. Tapos, ah, eto, meron na rin akong bumubunga na yung aking uh, kamatis na Tagalog. Ayan. Kung tawagin siya ay inipot ibon. Ayan, oh. Bubunga na siya guys. Ayan. Bihira na ako ngayon makakita ng ganitong Tagalog na, na kamatis. Buti na nga lang. At may sumibol dito. Dati kasi ay meron ako dito noon na isang puno din ganito. Siguro siya ay uh, nagkaroon siya ng similya din eh. Pero matagal na yun. Akala ko nga wala na siyang similya dyan na naiwan.